Ayun, ko. Grabe ang tinik nito mga boss, madam. Matinik. Nakita niyo ba yung tinik na yan? Ayun na. Alam niyo ba ito? Eh ano, may nahimay na tayo kanina pa eh. Ito yung medyo napakarami ng tinik oh. Nakatatalim tinik na yan. Ito yung ano, kulitis na ano, kulitis na lalaki. Kaya maraming tinik. Dalawang klase kasi yung kulitis na ito eh. Kulitis babae, tsaka mas masarap daw yung ano, ito, yung kinuha ko na ito. Kulitis na lalaki. Mas malasa raw ito eh, malinamnam. Lutuin natin ito ngayon. Medyo mahirap na siyang himayin talaga at dahil ano, marami ngang tinik. Tatalim pa. Ito yung mga damong ano, mga sustansya. Aray ko. Masakit mga tinik na, mapakaliliit, maano yung mga tinik niya, maliliit na mahaba. Yan naman oh. Ayan, tinik na yan, yan. Ito, ito. Ayos na rin ah. Grabe ang tinik niya. Sakripisyo lang talaga maghimay. Pero goods naman daw ang lasa. Sasawagan lang natin ito na ano, tinapa. Tinapa at saka kamatis. Igisahin lang natin. Ayun na. Okay na no.
Grabe yung tinik niya mga boss madam. Ayan, pakikita ko sa inyo. Ayan. Haba oh. Spinach sa English, spinach. Ito mga boss madam, sasahog natin ah. Tinapa. Yun oh. Ayun. Yan ang kamats na talaga. Match na match yan, shuffle. Kakamatis. Gigisahin na natin ito dito. Yun. Ganyan lang ito mga boss madam ah. Lulutuin lang natin yung kamatis. Ginisay lang natin yan. Saka yung dalawang tapa. Tapos tutubigan na natin ito. Pakukuloy lang natin yung sabaw. Natin tatalbog na yung kulitis na lalaki. Ayun oh. Kukuluin lang natin yan. Tatalbog na natin yung ating recipe. Ayun na, kumulo na. Ayan sinasabi ko. Lalagyan na natin ating ano, barakong kulitis ng ating ano ngayon, paghaharap-harapan. Mas masarap ito sa babae. Ewan ko ba't sumarap yung lalaki kaysa sa babae. Ano nangyari doon? Ano kaya yan? Lagyan na natin yan. Isang kalabugan na lang yan. Ayun oh. Natin haluin. Okay. The best to, mga boss madam. The best. Ganda. Berde berde. Damon-damo talaga siya. Yan ang ating mga pagbibira niya natin ngayon at puro sa damo tayo. Maganda sa katawan to. Ayun oh. Ayun oh. Antayin lang natin kumulo ng kaunti yan at alam nyo na. Fight na natin yan. Ayun. Ayos oh. Berde berde. Konting kulo na lang mga boss madam. Tirahin na natin yan. Naluto na. The best and the best. The best and the best.
Ayun oh. Ayun na oh. Sarap ang lasa niya, ano siya talaga. Manamis-namis mga boss madam. Tamang-tama yung ano niya. Ang kasama niya tinapa. Match na match. Kain tayo mga boss madam. Lamok. Ito yung kasama niya. Tinapa. Pasok na pasok ang aroma. Sarap.
Ha? Hindi may bayad mo? Sa loob. Oo, okay. Tapang bayad. Han! Ayoko na mangyakap. Napakainit.
Kain, kain tayo, kain.
Ayoko na ng yakap eh. Mainit. Sobrang init.
Tapos na.
Yeah. Hindi namin yung SB. Hakot award kami.
Ano?
Hakot award kami.
Oho.
Di ba may ranking-ranking yung mga ano?
O, nasaan yung medalya?
Ito, nasa SE.
Panalo.
Di ba may ranking-ranking yung mga award?
Panalo.
Yung pinakamataas, di ba? Oo na, hindi pa kami pinaka-award kasi kami pinakamarami. Naiyak pa ako sa
Talaga ba?
Nakaka-proud kaya.
Masarap talaga mga boss madam yung mga gulay-gulay lang.
Business manager.
Ito lang kung
Buntangan.
Medyo hindi naman siya ganong kalayuan ng panlasa doon sa isa. Babaeng kulitis. Malinamnam lang to.
Masarap dito mga boss Marca, ano? Bayabas.
Magkano yung tasa?
Yung ano, ipanunuka nyo.
Uy, ganda ng amo ng ano, medal.
Opo, eh.
Sino?
Talaga naman.
Ah.
Nagbablog.
Ganda ng medal ni ate. Gintong Ani Award.
Napalakas talaga ang kain nyo. May berde-berde yung sabaw niya.
Ang galing ba? Bakit? Hindi ako nag-post kay Kuya. Kuya ba yun mo? Hindi ko lang ako bukas para makapag. Ano ba?
Sarap.
Magkano bag, Che?
Ah.
Mama! Bag ba makapag.
Opo.
Pangit na yung sarap na ito.
Picture mo sa akin sa Hindi ko sa cellphone ko.
Yung kay Anya. Yung kay Anya na lang. Maganda lang. Che! Magkano bag ko? Malay ko, parang cellphone mo. Magkano yan? Hindi ko alam. Hindi ko alam. 285 ata. Ah, ano na
Woo!
Sabi din.
Kanina lang. Baka ilagay pa yung mama sa caption, nagka-medal din.
Ha?
Hindi ganon. 285 ba? Ha?
Tinik ang natira.
Yung shawarma, ano,
<laughs>
Inubos mo ba? Alan? Inubos mo ba?
Okay.
Eh, hindi nga makapagkita.
The best. Sa susunod.